Singkamas singkamar, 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 Kalabasa. Kalabasa. Gandahan mo. At saka... At saka... Mayroon pa... Mayroon pa... Labanos. Labanos. Mustasa. Mustasa. Sibuyas. Sibuyas. Kamatis. Kamatis. Bawang. Bawang. At luya. ay lula. Sa paligid. Sa paligid. Ligid. ligid ay puro linga. linga ulitin mo bahay Ubu ahit tulong mo ako ah? alaman. alaman doon, doon. ay sarita Tali. At talong. At tanong. Oh, iba na lang kantahin mo. Magbilang ka. One. Mm. Two. Mm. Three. Mm. Four. Mm. Three. Mm. Five. Five. Mm. Six. Six. Mm. Bibing. Mm. Bibing. Mm. Nine. Eight. Eight. Mm. Nine. mm. Seven. Hindi nga. Hindi mo? Kumunta ka pa aarod at pupunta na ako. Yung alam mo. Okay nga. Kabilin. Ang Kabilin. Bilinan. Bilinan. Bil Hindi nga. kita nga. kita mo.